Dito na kami, Sumo Niko. May palaro, ano? Punta kayo dito mamaya, oh. Mall, Gateway. <clears throat> Ano, may TV sa taas, oh. <laughs> May TV sa taas, oh. <laughs> God.
Ahilo manood niya.
<laughs> Jet, may TV sa taas.
TV.
<laughs> Ayun, oh, TV yan, oh. <laughs> Grabe naman to, mall na to. Bakit? TV yan kamo. Sabi mo TV. Nood ka, nood. Oh. Makakasilaw.
Mga
Oh. Uy, mga bata, ah. Yung tiga rito nga, tuwang-tuwa rin, oh. Tiga rito na yung mga yan, ah. Oh.
Sino?
TV raw, TV.
Ano yan? Ayun, TV, oh.
Laki TV. Oh, ayun oh, ganda oh, TV oh. Sa ano? Sa Kisame. Ibang klase, no? Yaman ng may-ari nito, ah.
Mga bata daw. Ba't isa lang binili mo? Buhay ko yan eh. Ano, walang dagat dito.
TV oh, TV.
Tuwang-tuwa sa TV. Asan yung TV? Asan yung TV, Luisa?
Ito tayo escalator.
Asan yung TV?
Si ano, si Alice Guo, oh. Ayun oh. Ayun oh, si Alice Guo. Tingnan mo, ayun oh, to. Si Mayor, Mayor.
Saan?
Ayun oh. Tingnan mo.
Ayun?
Oo, oh, kasalamin.